For today's video mga kasine, andito po ako ngayon sa Ultra sa Pasig. So ang event pong ito ay para po sa mga manggagawa ng pelikulang Pilipino. Nagpapasalamat po ako sa Mowelfund, sa Office of the President dahil magkakaroon po kami ng kaunting ayuda para po sa aming pang-araw-araw na gastusin. At kami po ay nagagalak dahil sa unang pagkakataon pa lang po ito nangyari sa amin, sa tagal-tagal na rin ho namin sa industriyang ito. Kaya maraming salamat po sa gobyerno, sa DSWD, sa Office of the President, kay Cong Martin Romualdez. Maraming salamat po.